Dapat ayusin, dapat lang maging
Muli, maligayang pagdating sa lalawigan ng Sorsogon, mahal na Pangulo!
Seats. Sa puntong ito ay inaanyayahan natin ang mahal na Pangulo para pangunahan ang unveiling ng project marker ng Sorsogon Sports Arena. Ready, Mr. President? At the count of three. One, two, three! The marker reads as follows. Sorsogon Sports Arena, inaugurated by His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines, City of Sorsogon, Sorsogon Province, October 17, 2024. Let us give them a round of applause. Maraming maraming salamat po, Mr. President. Magpapatuloy po ang ating programa sa loob ng arena.
At iayos ang mga dapat ayusin, dapat lang maging
Muli, maligayang pagdating sa lalawigan ng Sorsogon, mahal na Pangulo! Happy Kasanggayahan Festival!
Guminhawa tayo, ipagmalaki natin sa mundo at ipamalas ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas. Ulit nang napatunayan ng Pilipino ang husay at lakas, kagandahan at talento. Makipagpaligsahan kahit anong oras, ang bagong Pilipino at bagong Pilipinas.
Ngayon naman ay inaanyayahan natin si Governor Jose Edwin Boboy Hamor ng lalawigan ng Sorsogon para magbigay ng kanyang pambungad na talumpati.
Mayor Esther Amor, Miss Camille Villar, Congresswoman Det Escudero, Senator Chiz Escudero, Secretary Manny Bonoan, Senator Tul Tolentino, ang gwapito simpatiko congressman ng Segundo Distrito, Wowo Fortes, at otro gwapito, idol ng Sorsogon, Chiz Escudero, kagalang-galang na Presidente, President Bongbong R. Marcos, sa lahat po na bisita, sa lahat na Sorsoganon, iba na ang 50 sa ika-50 anyo selebrasyon sa Kasanggayahan, naiiba to. Naiba to dahil bisita natin ang satuyang presidente ng Republika ng Pilipinas, President Bongbong R. Marcos. Sa gabos, sa gabos, welcome sa banwa, sa probinsya kan Sorsogon.
Maraming salamat po, Governor Boboy Hamor.
Sa ating minamahal at ginagalangang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., kay Secretary Dek Go, kay Senator Francis Tolentino, sunod din magiging Senador Camille Villar, Congresswoman Camille Villar, sa ating ginagalangang kalihim, Secretary Manny Bonoan, mga kongresista dito sa lalawigan ng Sorsogon, na si Congresswoman Det Escudero at Wowo Fortes, sa ginagalangan natin mga opisyal ng lalawigan ng Sorsogon sa pangunguna ni Governor Boboy Amor, gayon din sa ating mga mayor sa pangunguna ng ating host city, Mayor Esther Amor.
Sa gabos na partisipante sa nagsayaw asin nagkanta sa kainitan sa kaadlawan na ini, Diyos marhay na aga sa saindo gabos, asin salamatonon sa saindo. Mr. President, ito na marahil ang pinakamalaking venue ngayon sa pamamagitan ng Sorsogon Sports Arena sa buong Bicol Region na tunay namang pinagmamalaki namin mga Sorsoganon. Noon, Mr. President, pag tinatanong kami tungkol tiga saan kami, minsan pabulong lamang naming sinasabing taga Sorsogon kami. Pero ngayon, tuwing may magtatanong sa amin kung tiga saan kami, taas noo nang sasagot ang mga taga Sorsogon, taga Sorsogon ini, Sorsoganon ini. Maraming bagay, Mr. President, ang pwede naming pagmalaki, pero higit sa lahat, pinagmamalaki namin ang aming mga kababayang Sorsoganon. Tulad ng ibang Pilipino, nakalipas ng COVID, marami kaming hamon na kinaharap. Pero sa pamamagitan ng pagkakaisa at pagtutulungan, nalampasan po namin ang bawat hamon na yon. Nais ko rin bigyan kilala ang mga nagsayaw din pala sa bleachers. Salamatonon, nagsayaw man palan kamo. Maski na kamay lang ang gamit nyo, sige na rin, nagsayaw na rin kayo. Mr. President, hindi pa kami tapos at malayo pa ang aming lalakbayin. At buo ang aking paniniwala na sa tulong ninyo sa ilalim ng inyong administrasyon at sa prinsipyong sinusulong ng inyong pamahalaan na Build Back Better, marami pa kaming magagawa, marami pa kaming mapapatunayan, marami pa kaming makikita upang sa gayon ay maisakatuparan namin ang aming pangarap at mithiin para sa aming inang lalawigan, gayon din sa aming rehiyon ng Bicol. Mr. President, thank you for visiting our beloved province, and we warmly welcome you to the province of Sorsogon. Again, to everyone, thank you and good morning.
Maraming salamat, Senate President Escudero.
Mga kababayan, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr.
Maraming salamat sa ating kalihim ng Department of Public Works and Highways, Secretary Manny Bonoan. Magsiupo po tayo. Bago ako tumuloy, magbibilad ba talaga kayo sa araw hanggang ano? Ha?
Masisira yung mga kutis ninyong napakagandang mga Bicolanang kutis. Magmumukha kayong Ilocano pagkatapos ng araw na ito. Ang ating butihing Senate President, Senate President Chiz Escudero, andito rin po, kasama ko rin po ang Special Assistant to the President for Investment and Economic Affairs, Secretary Dek Go. Kakarating na ni Senator Francis Tolentino at naghabol siya mula sa Maynila. Sorsogon 1st District Representative Maria Bernadette Escudero, Sorsogon 2nd District Representative Manuel Fortes. Andito rin po ang isa siguro ngayon yun lang po makikilala. Ngunit talagang kailangan makilala niyo po dahil itong batang ito ay matagal ko nang kilala at ngayon ay siya ay tumatakbo bilang senador. At masasabi ko naman po sa inyo, sa pagkakilala ko sa kanya, ay isa sa pinakamabuting taong ito na nakilala ko at pinakamasipag at nakakaunawa sa mga problema ng kahit na yung pamilya nila eh, may kayamanan, eh sila ho ay hindi lumayo sa taong bayan. Sila po ay nakaapak sa lupa, hindi po lumilipad ang mga ulo. Ito po si Congressman Camille Villar na ihahalam po natin sa tulong ninyo bilang senador. Sorsogon Provincial Governor, Governor Bobby Hamor, Sorsogon City Mayor Maria Esther Hamor, lahat po ng ating mga bisita na nandito ngayon, mga minamahal kong kababayan, magandang tanghali po sa inyo lahat. Diyos marhay na aga saindo gabos. Maraming maraming salamat po ay sa napakainit po na pagtanggap at pagsalubong ninyo sa akin dito sa Sorsogon. At ngayon lang po ang nakakita ng ganito, nagsasayaw ng ganito karaming tao. At akala ko yung sumasayaw lamang ang nandito sa baba. Bago napuna ko, pati yung mga nakaupo, eh sabay-sabay gumagalaw yung mga kamay. Kaya magbabago ang ibig sabihin ng tinatawag na audience participation. Dahil hindi na kayo audience, kasi kasama na kayo sa mga dancer. Maraming maraming salamat po. Kaya tinitiyak ko ulit, sigurado ba kayo na diyan kayo sa araw? Akong nahihirapan sa inyo. Bago ang lahat, nais ko munang batiin ang lahat ng mga Sorsoganon sa inyong ika-130 anibersaryo ng pagtatatag ng inyong lalawigan at sa ika-50 Kasanggayahan Festival.
Sa araw na ito, muli tayong nagsama-sama upang pasinayan ang Sorsogon Sports Arena na ipinagmamalaki ng buong Bicol Region ngayon. Sa pagtataya, kaya ng arena na ito na maiupo ang aabot sa 12,000 katao. Marami rin itong gagamitin bilang national training camp sa mga atletang Pilipino. At sa pagkaunawa ko, yung sinasabing 12,000, doon lang sa taas. Kung isasama mo yun dito sa baba, napakalaki. Kaya totoo nga, hindi tayo magtataka na ito ang pinag-uusapan ng mga Bicolano pagka tinatanong kung ano yung bagong mga naitatayo, ang bagong pangyayari dito sa inyong region. Ito ay isang mahalagang hakbang upang maitaguyod natin ang ating mga kababayan na may angking galing sa larangan ng palakasan. Sa tulong nito, mabibigyan sila ng pagkakataon upang mahasa pa ang kanilang mga talento. Harinawa ay maidagdag pa natin sila sa hanay ng ating Olympian at atletang Pinoy. Lalayo pa ba tayo sa inyong lalawigan? Mayroon tayong manlalaro mula sa Kaagang, si Ginoong Isidro Del Prado. Siya ay nagpamalas ng galing sa 400-meter dash noong 1984 Olympics na ginanap sa Los Angeles sa USA. Sa bawat hakbang ng kanyang karera, itinampok niya ang tapang, katatagan at determinasyon, mga katangiang nagbubuklod at nagtataguyod sa ating bilang nagkakaisang bansa. Tulad din ng mga Olympian natin na lumahok nitong 2024 na Paris Olympics. Hangarin natin sa pamamagitan ng arena na ito, lalo pang dumami ang mga kababayan natin na magbibigay ng dangal sa ating bansa. Bagamat sports arena ang tawag dito, hindi lamang ito para sa larangan ng palakasan. Maaari din itong gamitin para sa pagpupulong, mga summit, konsyerto, mga patimpalak. Kaya hindi natin maikakailang simbolo ng progreso ang Sorsogon Sports Arena. Sumasailalim ito sa patuloy na pagsisikap, pagtsatsaga at pag-unlad ng mga Sorsoganon at mga Bicolano. Sa pagkakatanda ko pa, noong ginawa pa lamang ang arena halos 2 taon na nakalipas, si dating governor at ngayong Senate President si Chiz Escudero ang nagpasyal sa akin sa probinsya ninyo. At ngayon, sa pamumuno ni Governor Hamor, masaya akong makita na pinagpapatuloy ninyo na siguradong matatapos ito. Tunay ngang isang halimbawa ito na kung tayo ay nagkakaisa para sa kapakanan ng taong bayan, aasenso hindi lamang ang isang lalawigan, kundi ang buong bansa. Kanina po, Kanina po ay nasaksihan ko sa aking pag-ikot kung paano tayong pinagbubuklod ng ating mga hangarin para sa bayan natin. Isang patunay dito ang Sorsogon National Government Center, isang one-stop shop government center na maglalapit at magpapabilis ng serbisyo sa taong bayan. Ito ay sumusuporta sa layunin ng ating administrasyon na mapadali ang serbisyo publiko at mapadami pa ang namumuhunan sa bansa. Isa pang halimbawa ng pagkakaisa ng layunin ng lokal at nasyonal ay ng pamahalaan ay ang Sampaloc Tenement. Ito ay magsisilbing kanlungan ng ating mga benepisyaryo mula sa Barangay Sampaloc na naaayon naman sa ating hangarin na mabigyan ng maayos at ligtas na pabahay ang ating mga kababayan. Nag-uumapaw ang aking kasiyahan dahil sa tuwing bumibisita ako sa iba't ibang lalawigan, nakikita ko ang pagtatapos ng mga proyekto at pagsisimula ng mga programang aagapay sa ating sambayanan tungo sa tagumpay. Ngunit, parati ko nang sinasabi na marami pa tayong gagawin. Mula pa sa simula, pagkakaisa ang hangad ko para sa isang mas mabisa at epektibong pamamahala. Kailangan nating magtulungan upang mas marami pang mga bata ang mabakunahan, higit pang mabubuti ang seguridad ng kapayapaan at mapapababa ang kahirapan sa Sorsogon. Ang ating pagbuklod-buklod ang magbibigay din sa atin ng daan upang matapos ang ibang proyekto sa inyong lugar, katulad ng Sorsogon Provincial Sanitarium Facilities at yung pagpapaganda ng kalsada na papunta sa Bacon Airport. Maaring may pagkakaiba tayo sa paniniwala at sa opinyon, ngunit alam ko na tayo ay pinagbubuklod ng iisang hangarin na maiangat ang antas ng pamumuhay ng bawat isang Pilipino. Kaya naman, umaasa ako sa suporta ng mga Pilipino, sa tulong ninyo. Alam kong makakamit natin ang mga hangarin natin para sa ikauunlad ng bansa. Muli, binabati ko po kayo sa isang maligayang pagdiriwang ng Kasanggayahan Festival. Mabuhay ang Sorsogon, mabuhay ang Bicol Region, mabuhay ang Bagong Pilipinas. Maraming salamat po at magandang tanghali po sa inyo lahat.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo! Ngayon ay ihahandog ng lalawigan ng Sorsogon ang isang regalo para sa ating mahal na Pangulo upang ipakita ang kanilang pasasalamat sa kanyang pagdalo ngayong araw.
Sa puntong ito ay iaanyayahan po natin ang ating Pangulo at iba pang mga bisita sa baba ng stage para sa isang photo opportunity kasama ang ating audience. Muli, inaanyayahan natin ang ating Pangulo at iba pang mga bisita sa baba ng stage para sa isang photo opportunity kasama ang ating audience. Ready, Mr. President? At the count of three. One, two, three! Maraming salamat po, mahal na Pangulo!